Gagawa po ako ng batas na lahat ng mga pamilyang ang kita taon-taon ay below poverty line. Ibig sabihin ng below poverty line sa kahit sa tuka. Tandaan niyo itong sinasabi ko sa inyo, gagawa ako ng batas na lahat ng kanilang mga anak ay dapat libre sa kanilang edukasyon mula grade 1 hanggang kolehiyo. Ito gagawin ko ni Brother Eddie, ayokong maranasan ng mga bata ang naranasan ko.